Hello, hello. Welcome to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta ang inyong mga energies? Libra. Maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta. Maraming maraming salamat po. At sa mga bago po, welcome po kayo dito. And ako'y lubos na nagpapasalamat sa mga pag-subscribe at pagla-like at pagko-comment. Maraming maraming salamat po. Um, naway pagkalooban kayo ng Diyos ng siksik, siksik at liglig na umaapaw ng biyaya galing kay Lord. Basta samahan ng sipag at tiyaga at pagpupursige para makamtan natin ang ating mga ninanais sa ating buhay. So, Libra, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano ang akma para sa inyo. At ang ibang hindi ay ipaubaya po natin sa iba. So, simulan natin. Tingnan natin kung ano ang inyong mga energies for the month of October, November, December.
So, so Libra, no? For the month of October, productivity. Wow. Ang dami mo na sigurong tinatrabaho, no? For the month of October. Ang dami mo nang ginagawa. Wow, number eight. Talaga. Oo, grabe. Number eight is product, productivity talaga. Paikot-ikot lang tong trabaho sa'yo, Libra. So, tingnan natin. Tingnan pa natin mamaya. And energy for the month of November. Wow, ang lakas. Mas lalo kayong naging malakas dito for the month of November. Kasi naging productive na kayo eh. So, kailangan nyo na mas maraming lakas. So, tignan pa natin yan mamaya kung ano sasabihin ng ni universe para sa inyo. So, for the month of December, wow, your positive mindset. Talaga naman. Talagang napaka-positive mindset nyo po pagdating ng December kasi pagdating ng October na ano, masyado na kayong productivity, tapos nagkuha pa kayo, nagkuha pa kayo ng malakas na energy. So, positive talaga, kaya nagiging always positive kayo. So, tig- tignan pa natin, no, sa ibang card kung ano-ano yung mga productivity, energy, and positivity.
So, Libra, no? So, productivity for the month of October. So, ang dami mong trabaho, ang dami mong ginagawa. Ang gusto mo, marami kang natatapos, marami kang quantity. Kaya, kaya dito sa five, sa five of Wands, meron kang talagang lumalaban ka sa trabaho mo. Ipinaglalaban mo yung mga ginagawa mong trabaho. Dahil, dahil gusto mo marami kang nakagagawang achievement at marami kang nagiging output para sa iyong trabaho. Gusto mo marami kang natatapos. Ayaw mo nang hindi ka hindi ka maka, makagawa ng isang trabaho na hindi mo hindi hindi mo nasasat, nasasatisfied kasi ang goal mo dito is marami kang quantity, marami kang nasi, nakukuhang benta, or marami kang nakukuhang sales, or marami kang nakukuhang client. Kaya ipin, kaya patuloy kang lumalaban dito sa iyong mga productivity dahil ayaw mo nang ayaw mo na kokonti lang ang iyong sales or client. Kaya patuloy ka ditong lumalaban.
And then, nagkakaroon ka rin dito ng pagbabalanse. Kumbaga, pinag-iisipan mo ng mabuti kung, kung yung pag halimbawa, kukuha ka ng isang kliyente na dapat meron kang marami kang makuhang doong um, na item na gagamitin mo. So, ibig, ibig sabihin marami siyang in-order. So, ibabalanse mo siya para ma- ma-achieve mo yung output na hinihingi ng client mo. Kaya, binabalanse mo siya para ma-reserve mo yung kailangan ng client mo. No? Libra. At dahil dyan sa pinag, pinaglaban mo yung mga um, mga produkto na kinuha mo, na mga items na na nakuha mo or may mga client kang nakuha dahil maraming nag-order sa'yo, magtatagumpay ka dito. Magtatagumpay ka dahil talagang nagpursige ka dito. Ginawa mo lahat ng trabaho mo para mapagtagumpayan mo tong maraming orders, maraming client, maraming benta. Dahil, dahil leader ka eh. Leader ka. Ikaw ang, nas, ikaw ang masusunod sa mga patakaran mo dahil gusto mo ma-achieve tong mga goals mo. Kaya hindi ka dito titigil hanggat hindi mo nami-meet ang maraming quantity. Kasi boss ka dito eh. Ikaw ang nagpapatakbo. Ikaw ang nagsasabi sa mga tauhan mo kung paano gagawin. At dahil gusto mo maraming quantity na matapos. Kaya naman magtatagumpay ka dito. Dahil masyado kang productivity. Gusto mo maraming output. So, tignan naman natin pagdating ng October. Naman, Libra. Oh. Tagumpay. Yung sword.
So, Libra, pagdating ng November, so, nung October ay naging masyado kang productivity at napagtagumpayan mo to dahil ikaw ang boss. Ngayon, pagdating ng November, mas lalo pa itong nadagdagan. Nadagdagan mga trabaho mo dahil nakuha mo na eh, na-achieve mo na sa dami ng order na nakuha, na, na pumunta sa iyo at mga client na pagtagumpayan mo ito. At nag, nag, meron kang ginagawa na mga, mga worship, nag-hope ka, nag-wish ka para mas lalo pa tumadagdagan yung mga success mo kasi ano ka dito talaga eh, masipag, sinipagan mo, ginawa mo lahat, naging productive ka, um, naging leader ka, marami kang inisip na mga bagay-bagay para mapagtagumpayan mo to at hindi ka talaga tumigil para makamtan mo yan. Kaya kailangan mo talaga ng malakas na energy. Kailangan mong mag-charge palagi para marami kang marami kang naiisip na gawin na trabaho. I-recharge lagi ang isip at katawan para um, dumaloy yung mga yung mga positive na energy sa'yo. Kailangan mo rin, mama, kailangan mo rin um, mag-pray, mag-pray kay God na ipagpatuloy yung mga biyaya na nare-receive mo at mag mag-alay ka ng dasal kay Lord para tuloy-tuloy ang blessing mo. Huwag kang mag-quit. Huwag kang mag-quit sa mga pangarap mo para mas lalo mo pa ito mapagtagumpayan.
Kung meron man, kung meron mang nagkaka, kung nagkakaroon ka man ng, ng halimbawa, yung dinidiktahan ka, kung paano gagawin mo, siguro kung meron ka pang mas mataas sa'yo or kung meron ka mga tao na yung iba hindi sumusunod sa'yo, eh, sila na ang nasusunod, hindi na ikaw. Um, ipag-pray mo na lang sila, no? Pero hindi ka titi, huwag ka tumigil na hindi mo maabot itong pangarap mo. Pero sa nakikita ko, magtatagumpay ka eh. Kasi pinag-pray mo lahat-lahat kay Lord, sa Kanya. Kahit din na kahit nadiktahan ka, hindi ka nag-quit sa pangarap mo. Kasi napaka-positive mindset mo eh. So tignan man, tignan naman natin pagdating ng December. Dus, sa December, positive ka na eh. So tignan pa natin dito. Talaga naman, no? Libra. Emperor, andito pa rin si Emperor. You're the boss. You're the leader. Talaga naman binubuhusan ka ni Lord ng mga maraming idea.
Isang ano po. So, dito no, Libra, talaga naman, Emperor, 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 you're the boss. So, mas lalo kang naging positive dito pagdating ng December kasi yung mga minamanifest mo na ipinagdasal mo dito, nakakamtan mo na, naabot mo na, nasa kamay mo na. Ayan o, kumbaga nakaflo, nakalutang ka na sa mga maraming kliyenteng pumasok sa'yo, maraming trabahong pumasok sa'yo, maraming perang pumasok sa'yo. Kasi iba yung, iba yung isip mo eh. Iba ka mag-isip. Talagang business is business. Positive mindset pa. Kaya binubuhusan ka ni Lord. Binibuhos, binubuhusan ka ni Lord ng mga idea kung ano pa ang gagawin mo para mas lalo pa tong maging matagumpay itong mga ninanais mo, itong mga goal mo. Kung may mga business kayo, dire-diretso. Kung meron kayong mga trabaho kung na may mga, halimbawa self, self-employed, siguro tumataas na yung ranggo nyo. Kung meron kayong mga orders na items na marami na iba't ibang klase, nagdadagsaan ito. Kasi iba ka mag-isip eh.
Iba ka mag-isip. Kaya talagang nakikil-, nakikilala, nakikilala yung mga produkto mo at makikilala ka sa mga sa mga kasosyo mo or mga gustong magpag-, gustong mag-order ng mga items mo na ginagawa mo, kung ano bang, kung ano mang negosyo meron ka, makikilala ka. Maraming opportunity na darating sa'yo. So, sa nakikita ko naman, kahit dito sa marami mong pagpipilian ay magtatagumpay ka sa pipiliin mo kasi yung mindset mo is iba. Talagang ina-analyze mo, tapos ipinagdarasal mo pa. Tapos nagkakaroon ka ng pagbalanse dito. Talaga, mapapasa iyo yung mga hinihiling mo. No? Kaya, kamat, wag kang, wag kang matakot na mag-isip ng maraming idea at sumubok ng mga maraming idea kasi magtatagumpay ka. Dahil ginagabayan ka ni, ni Lord para mapagtagumpayan mo ito. Maraming binibigay sa iyong idea dahil ikaw ang dapat nakaupo dyan sa trono mo. So, Libra, congrats po. Ang ganda ng reading nyo. Always, always productivity, malakas ang iyong energy at positive mindset. So, basta always be humble. Huwag lalaki ang ulo. Kung meron mang mga, kung meron ka man mga tauhan, i-treat mo, i-, itrato mo sila ng parang ano mo lang siya kapamilya, kaibigan, kabarkada, para masaya yung samahan ninyo, para yung mga nagpapalitan kayo ng mga idea. So, Libra, yan muna sa ngayon. Thank you, thank you, and God bless.